Sa puso ng Sierra Madre, sa gitna ng kagubatang hindi inaabot ng signal, may isang daan na laging umiikot pabalik. Isang daan na kahit sundan mo ng tuwid, babalik ka sa simula. Dito raw naninirahan ang nilalang na kalahating tao, kalahating kabayo. Mataas, balingkinitan, ang mga matay pula, tila apoy na hindi nauubos. Ang tikbalang. Hindi siya multo o hayop. Siya'y tagapagbantay ng daan. Ngunit kung mabagabag mo ang kanyang teritoryo, hindi ka lang maliligaw. Mawawala ka. Hindi lang sa gubat, kundi sa sarili mo. Si Rico, isang environmental researcher. Tatlong araw na siyang nasa gubat. Bitbit ang G P S, kamera, at tapang ng isang taong sanay sa siyensya. Hindi raw siya naniniwala sa kwento-kwento, pero ang kagubatan ay may sariling batas. At may mga nilalang na hindi kailanman sinukat ng agham. Noong unang gabi, may narinig siyang yabag. Hindi tao, hindi hayop. Pabigat ng pabigat. Parang kabayong nakatayo sa likod ng kanyang tent. Pero nang silipin niya, wala. Kinabukasan, sinundan niya ang trail pailalim sa gubat. Habang lumalalim ang araw, napansin niyang pabalik-balik siya sa iisang puno. Isang puno ng balete. Malaki, puno ng nakalaylay na ugat at may amoy na parang nasusunog na insenso. At doon niya siya nakita. Isang aninong mahaba ang leeg. Mataas, ang binti liko, ang buhok, buhol-buhol parang baging. Nakaupo lang ito sa sanga, hindi kumikibo, pero nakatingin. Wala si Rico sa sarili niya kinabukasan. Hindi niya alam kung anong araw na. Ang G P S, wala na sa mapa. Ang kompas, umiikot. At sa bawat hakbang niya, may tinig na sumusunod. Bakit mo ginising ang kagubatan?
Sabi ng matatanda, kapag nakasalubong mo ang tikbalang, dapat magpaalam ka, humingi ng pahintulot, mag-iwan ng sigarilyo o buntal na tabako, magdasal sa ilalim ng puno. Pero si Rico, pumasok ng walang pasintabi. At ngayon, ang daan pabalik ay hindi na para sa kanya. Lumipas ang tatlong araw, isang team ng rescuers ang dumating. Wala silang nakita kundi ang bag ni Rico at ang kamera na naiwan sa lupa. Nang buksan ang kamera, isang video lang ang naroon. Wala siyang sinasabi, pero ang video ay kuha ng puno ng balete. Sa likod nito, isang aninong malakabayo, ang tila dahan-dahang lumalapit at pagkatapos, biglang itim. Ang mga lokal ay muling naglagay ng bakod sa trail. Hindi para hadlangan ang nilalang, kundi para hadlangan ang mga taong hindi naniniwala. Dahil ang kagubatan ay hindi lang tirahan ng mga ibon at ahas. Ito rin ay pugad ng mga alaala at nilalang na hindi marunong magpatawad. Hanggang ngayon, kapag may naliligaw sa lugar na iyon, sinasabing dinala ng tikbalang sa kanyang mundo. Isang lugar sa pagitan ng panaginip at bangungot, kung saan hindi ka mamamatay, pero hindi ka rin mabubuhay. Sabi ng isang matandang albularyo, kung nais mong makawala, isuot mo ang damit mo ng baliktad. Kumagat ka ng dahon ng bayabas at huwag mong titigan ang kanyang mga mata. Ngunit tandaan mo, kapag narinig mo ang tunog ng kabayo sa kagubatan at wala ka namang kasama, kapag ang araw ay hindi lumulubog at ang oras ay tila huminto, huli ka na. Hindi mo siya nakita, pero nakita ka na niya.